Oh, nandyan pa rin sa Villamor Air Base si Senador Bong Go, no? At sinusubukan na lang makapasok sa loob ng airbase at may mga reports daw, may mga report tayo na babasa online to be verified na ang dating Pangulo daw ay sumasailalim, no, sa procedure at ito-turn over nga, booking procedure at ito-turn over nga ito sa ICC. At kasalukuyang may panayam ngayon si Senator Bong Go, no? Baka makuha natin ang feed o buod ng kanyang pahayag. At mukhang nakita rin natin kanina si Usec Lorraine Badoy nakasama ng senador para nga tutukan ang kalusugan at upang maitutulong kay dating Pangulong Duterte. Pakinggan natin, partner, si Senator Bong Go.
He is a lawyer.
So, binanggit ni Senator Bong Go na huwag kayong mag-alala, abogado ang dating presidente. Ang concern lang talaga ni SBG ngayon ay ang kalusugan ng dating Pangulo. Kasama natin ngayon nasa linya, partner, si Attorney Israelito Torreon. Attorney, maayong buntag, sir.
Maayong buntag pod sa tanang mga nagatanaw ni sikat nga istasyon SMNI. Good morning, everyone.
Sir, ano talaga ang totoo? Campo Crame o Villamor Air Base ang dating presidente?
Na-clarify namin, Villamor Air Base, nasa Kalayaan Hall siya. No? Malapit lang dito, harap ng Marriott Hotel, yung ano, malapit lang. And ang takot lang namin is parang naghanap ng ano, Philippine Air Force ng malaking eroplano, baka dadalhin na diretso ito sa Hague, Netherlands. Yun ang aming apprehension, no? Kaya nga parang ano talaga, parang pinlano, no?
Grabe, sir, no? Diretso sa The Hague. At nabasa po namin, sir, yung arrest warrant mula po sa ICC at dated March 7.
Yes.
Ito po yung mga panahon na naghahanda ang mga kababayan natin dyan sa Hong Kong at lumabas din po yung mga issue na tumakas raw ang dating presidente, pumunta ng Hong Kong para takasan yung napapalapit na arrest warrant serving. Mukhang meron talagang pattern, Attorney Torreon, sir.
Oo, parang nakikita talaga natin kasi yun pala, meron na sila noon but they hid it from us and apparently may plano sila na dalahin kaagad ito sa Hague, Netherlands siguro. Naghanap lang ng eroplano ata. Yun ang aming fear, oo, ngayon.
Sir, wala bang magagawa ang Ang kasalukuyang administrasyon? Kasi di ba Pilipino to eh. Ba't nila ito turn over sa kamay ng mga banyaga?
Ang kaya nga because under international law we have already withdrawn from the Rome Statute, no? And this was already effective in 2019. And apparently, even if na-withdraw na tayo, no, ini-allow pa rin nila to exercise jurisdiction in the Philippine territory ang ICC. Kaya nakakalungkot po ito, nakakalungkot.
Sir, wala bang ibang legal remedy na maaari nating i-avail? Oh, for example, hospital arrest. Sir, matanda ng dating presidente.
Actually, meron pero hindi ko muna ma-reveal sa inyo, no? I am in communication with Attorney Martin Delgra. Nandun sila sa loob. Pero hinahanapan natin ng magandang tinutulungan natin si Attorney Delgra at saka si Attorney Medialdea, no? Nakikipag-coordinate tayo sa kanila po. Yan lang po ang muna ang masabi natin ngayon. Oo.
Attorney, confirm, Master Judea po ito, attorney, no?
Yes, sir.
Confirm lang po natin na gusto lang natin malaman na may kasama po si PRRD na mapagkakatiwalaan natin doon po sa loob.
Yes. Nandun sila si Attorney Martin Delgra nakapasok. Si ES, Executive Secretary Medialdea, nandun.
Apo.
Nandun sila Sir Tonying Llamas, no? Pati si Attorney Fred Lim nakapasok ata. Kami kasi nag-ibang sasakyan kami ni Attorney Vic Rodriguez at saka ni Philip Salvador.
Apo.
So hindi kami nakapasok, pati si Bong Go hindi nakapasok. So I tried to go inside kasi we have to coordinate sana with Attorney Delgra and ES Medialdea. Eh, tumatawag ako, parang naka-jam yung cellphone ko, hindi nakakapasok.
Ah, nako.
So nag-iba na lang kami ng lugar kay para magtawagan na walang jammer at somehow makapag-coordinate kami sa anong gagawain.
Apo. Yes, attorney, if ever, let's say for example, dalhin talaga nila si PRRD doon sa The Hague, sa Netherlands, is this legal na hindi naman po tayo bahagi na ng ICC? Legal po ba to?
Kaya nga, supposedly, yan ang i-question natin, no? Kasi we are no longer part of the ICC and ang nakalagay naman doon sa Rome Statute is they should, the only exception is when a matter is already under consideration by the ICC, and it is our considered humble legal opinion that when you say under consideration, it means that it is under judicial consideration. But what was done in 2018 was merely an action on the part of the prosecutor's office, which was not within the pre-trial chamber of the ICC or the trial chamber of the ICC.
So therefore, the exception under the Rome Statute does not apply, and the jurisdiction of the ICC does not attach anymore. And I cannot understand why, except perhaps for political considerations. The Marcos administration is coordinating and actively cooperating with the ICC. To my mind, this is illegal and this violates international law even.
Alright, thank you, Attorney.